What's up, yo guys? So yun, naalala nyo to, no? Ito yung binili kong, ito yung na-free namin sa Nestle nung bumili ako maraming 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 Milo, <laughs> di ba? So ngayon gagawa tayo ng avocado banana smoothie. So gagamitan natin to ng super slim milk. Almond milk sana kasi ito lang available sa ref namin. So meron akong frozen ano dito, avocado saka banana. So ito yung gagamitin natin. Tapos, ayun. Pero siyempre, dahil bagong gamit to, nilinis ko muna to, no, siyempre. So, ginamitan natin ng maligamgam na tubig. So, ganun pala ang paglinis na to, no? Bine-blender yung sabon. <laughs> Alright. So, ngayon gagawin natin, ano, maglalagay muna tayo dito ng, ano ba to? Gatas. Sabi siya, ano lang daw eh. Minimum liquid. Sana masarap to, no? First time kong gagawa nito eh. First time ko. Kasi ngayon lang naman ako nagkaroon ng ganito. Yeah. Minimum liquid. Alright. Ayan. So, ito. Ninja. Ito yung Ninja Blast blender natin. Kinikilig ako. Sana masarap to. Sana masarap. Uy. Ito yung ano natin. Avocadong napakatigas na. <laughs> Siyempre, freezer ko. Siyempre sa freezer. Ang tigas. Ayun, <laughs> tumagos na. Tumagos sa plastic. Lalagyan natin ng mga avocado nating sobrang titigas.
Dapat pala kasi pinlat-flat mo kasing gano'n para madaling kuhanin, pinag-iimbak mo kasi na.
Hindi, dapat pala hindi sa plastic.
Hindi, tinambak-tambak mo. Dapat yung flat siyang gano'n para pagka biniyak mong gano'n, nabibiyak lang siya.
Dapat hindi, dapat sa lalagyan para pwedeng gawin parang ganun-ganun, parang leche flan lang. Damihan na natin para mas masarap tong avocado na to. <laughs> Ayan, matitigas.
Baka hindi niya makaya.
Kaya niya yan. May tiwala ako kay Ninja. <laughs> Ito, medyo malalambot tong saging na to. Ayan.
Oh, ano na?
Hmm?
Ano?
Okay lang yan. Lagyan pa natin ng konting yelo yan.
Huwag muna, milk na lang muna. Pag nalusaw na, saka mo lagyan yelo.
Hmm?
Pag na-smoothie mo na siya, saka mo lagyan yelo.
Hindi, okay, konti lang para ano. Tapos saka milk. Siyempre, kailangan na to para ano, pangtamis agad, di ba? So, gagamit tayo dito ng konting ano. Siyempre, ito yung pampatamis natin. Although may milk na. Pero, ano kasi yan, super slim yun, matabang yun. Lalagyan natin ito ng, ano tawag dito?
Condense.
Condense. <laughs> Di ba? Sa padalawang kutsara, no?
Ilagay natin yung condense natin, no? So, andito na sila lahat. Tingnan natin guys kung effectivity. Tingnan natin.
Hindi ba sobrang puno?
Kaya niya yan. Ito guys, titingnan natin kung effective. Oops. Uy! Kinaya, kaya niya. Alright. Galing. Ang lakas. Alright, so yun, natapos na natin. Ano, tignan natin guys kung ano itsura na to. Alright, ito na yung finished product natin. Tignan natin guys. Okay. Wow! Di ba smoothie siya, oh. Alright. Tikman natin kung masarap. Sarap, Chubs. Sarap. So, pwede ba natin itong gawin? Pwede ba natin gawin ganito, Chubs? Ganito guys, pwede ba natin gawin ganito? So, yan. So, tatanggalin natin to. Tapos, lagyan natin ito na. Ayan. So, meron na tayong smoothies. Pwede natin gawin dito. Sarap. Tikman mo, Chubs. Chubs. Tikman mo, tikman mo. Sarap. Grabe. Yun lang guys, ano, nagkaroon na tayo ng smoothie. Sarap. So, lagi akong gagawa nito for sure. Ito yun. Ito <laughs> yung resulta ng pagkakabili ko ng maraming Milo. <laughs> So, yun lang guys. Bye-bye!